Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Kapayapaan sa inyo, mga pamana. Ako si Teacher Hope, ang inyong mga kasama sa araw na ito. Alam kong excited na kayong lahat sa ating pag-aaral. Dahil dito, maging ang mga kagamitan na ating gagamitin sa ating activity, gaya ng papel at ballpen at coloring materials ay nakahanda na. Ngunit bago iyon, tayo muna ay mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw na Diyos na makapangyarihan sa lahat, Panginoon, salamat po sa araw na ito dahil muli po kaming makakapakinig ng mga aral sa Biblia. Hiling po namin na gabayan mo po kami sa aming gagawing pag-aaral at amin po itong mauunawaan sa tulong mo o aming Diyos. Ang lahat ng ito ay aming hiling at pasalamat sa pangalan mong Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago natin simulan ang ating pag-aaral, ay magkakaroon muna tayo ng isang activity. Simple lang ito, mga pamana. Handa na ba kayo?
Panuto. Sa apat na larawan na ipapakita ng inyong guro, sabihin lamang ninyo ang salitang "Wow!" kung ang larawan ay magandang pagmasdan. At sabihin naman ang salitang "Oh no!" kung ang larawan ay hindi magandang pagmasdan. Handa na ba kayo, mga batang pamana? Tayo nang tumayo at atin ang sisimulan.
Nasagutan niyo ba, mga pamana? Wow! Magaling mga bata! Lahat ng inyong sagot ay tama. At ngayon, umaasa ako na makikinig kayo mabuti sa ating pag-aaral upang lalo pa tayong matuto mula sa Biblia.
Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang Maayos at Malinis sa Kapaligiran, na mababasa natin sa Genesis chapter one verse twenty-six to twenty-seven, Ecclesiastes chapter five verse one, Matthew chapter twenty-one verse twelve to fourteen. Bakit nga ba mahalaga na tayo ay maging maayos at malinis? Sabi sa Genesis chapter one verse twenty-six to twenty-seven, At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop at sa buong lupa, at sa bawat umuusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At maging Ecclesiastes chapter five verse one, ingatan mo ang iyong mga paa pagka ikaw ay napasabahay ng Diyos, sapagkat ang paglapit upang makinig ay maigi kaysa magbigay ng hain ng mga mangmang, sapagkat hindi nila nalalaman na sila'y nagsisigawa ng kasamaan. At sinabi din sa Matthew chapter twenty-one verse twelve to fourteen, at pumasok si Jesus sa templo ng Diyos, at itinaboy niya ang lahat ng nangangamili sa templo, at ginulo niya ang mga dulang ng mga namamalit ng salapi at ang mga upuan ng mga ng mga kalapati. At sinabi niya sa kanila, nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan. At nagsilapit sa kanya sa templo ang mga bulag at mga pilay, at sila'y kanyang pinagaling. Ayon sa kwento, nais ng Diyos na maging maayos at malinis tayo sa lahat ng paraan ng ating pamumuhay. Kahit nasa bahay, eskwelahan o kung nasa kapilya man tayo, ay maging maayos at malinis pa rin tayo dahil ito ay nagpapakita na tayo ang mga anak at alagad ng Diyos na nabubuhay sa kalinisan. Higit na nga ay ang kalinisan ng ating mga kalooban. Ibig sabihin, makikitaan tayo ng mabuting pag-uugali dahil ito ang ugali ng Diyos na gusto niyang taglayin din natin. Bakit kamo? Kasi ang Diyos ay banal, maayos at malinis ang kalooban.
Ano-ano ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, maging pamanang maayos at malinis sa kapaligiran. Sa ating pag-aaral ay ating natutunan ang mga bagay na dapat nating ugaliin. Ito ay ang pagiging mabuting pamana sa pamamagitan ng maayos at malinis na pamumuhay na habang bata pa lamang tayo ay ugaliin na ito upang sa ating pagtanda ay mananatili pa rin ito sa ating mga pamana. Sa pamamagitan din nito ay atin din namang maiibahagi sa ating kapwa kaibigan, lalo na sa ating kapwa pamana. Ikalawa, sundin ang kaayusan at karapatan sa paligid. Ang kalikasan at kapaligiran ay kaloob ng Diyos sa atin. Hindi dapat natin sirain ito, huwag magtatapon kung saan-saan, itapon lamang ang ating mga basura sa tamang tapunan. Maaari din tayong sumali kung may tree planting activities. Kaya mga bata, ugaliin natin maging maayos at malinis sa paligid. Tara na sa ating activity ngayon mga bata. Handa na ba kayo? Panuto. Sa isang malinis na papel ay gumuhit ng isang malaking bagay na magagamit sa paglilinis. Halimbawa ay walis, vacuum cleaner, dustpan, or mop. At kung maaari ay kulayan ang mga ito. Tapos na ba mga bata? Magaling! Narito naman ang inyong memory verse sa linggong ito. Let no man despise thy youth, but be thou an example of the believers, in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. First Timothy chapter four verse twelve. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo muling mananalangin. Aba, Ama naming Hari, maraming salamat po Ama at muling napagtapos namin itong gawain. Salamat Ama sa pagtulong at paggabay mo sa amin. Tulungan niyo po sana kami maging palabasa ng Biblia. Sana ay di po namin makalimutan ang mga aral ng aming narinig. Sana po ay tulungan niyo po kaming nagawa ang mga aral na aming natutunan. Patuloy po kaming ingatan at gabayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan niyo po Diyos, Kristo Jesus, ang nag-iisang tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat mga pamana. Hanggang sa muli. Paalam at mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta. Maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.